What's up mga ka-farmers? For this video mga ka-farmers, flex ko lang ang harvest namin ng pipino ngayon mga ka-farmers. Ayan oh. So yan, ma medyo marami-rami sana mga ka-farmers. Kaya lang eh, sobrang mura. So yan, napakahigpit ng classify mga ka-farmers, no. Yung binibili ng buyer ko eh yung makinis na makinis lang talaga ang balat ng pipino. Yung tinatawag talaga na gwapa talaga mga ka-farmers, no. So yung medyo nagkalat na ng konti mga ka-farmers, hindi na niya binibili yan. So iiwan na niya. Uh, plano natin dyan, eh, imbis na itatapon natin, ipamimigay natin yan mga ka-farmers dahil sayang naman talaga. Sayang na sayang yan. Eh, ano, uh, gwapa pa rin ang laman yan mga ka-farmers. Tingnan nyo, pinipili talaga ng maigi mga ka-farmers, di ba? So yan. Uh, kahit papano mga ka-farmers, may binta naman tayo ng konti. Pasalamat pa rin, pa rin tayo kay God. No, may ano naman tayo, may sitaw tayo ng kaunti. May nakaharvest din tayo ng patola natin ngayon. So ayan oh, ah, yung sitaw natin at yung patola natin mga ka-farmers, medyo marami-rami na. So okay lang. Ganyan talaga ang buhay ng farmers mga ka-farmers. Uh, hirap at pagod. Sa, ano, minsan nasasayang. Pero imbis masayang mga ka-farmers yung pagod natin, ipamimigay natin yung hindi mabibili.